Hello guys, so magandang araw po sa ating lahat. So shout out nga po pala sa ating mga bagong subscriber dyan at sa atin na rin po na mga solid na subscriber. So shout out po sa inyong lahat guys at maraming maraming salamat po sa lagi nyo pong pagsuporta dito sa ating channel. Ito na po yung maibibigay kong update guys sa inyo, sa mga subscriber ko po dyan. So ito na po, nakatanim na po yung aming punla dito. Yan, so kung kayo po ay baguhan pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at paki-click na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa atin po mga susunod na video tungkol po dito sa pag-alaga po ng atsal. Yan, so ngayon lang po tayo nakapag-update dito guys. Dahil marami po kaming ginagawa dito. Naghabol po kami sa mga ginagawa namin. Yan, so ito guys ay nasa 5 days na po ito dito na naka-transplant dito sa area. So share ko na lang po sa inyo guys kung paano po kami nito nag-transplant. Yan, so distance nga pala namin dito guys sa bawat puno sa pagtanim namin dito ay nasa 1 feet yung distance bawat puno. Yan, so kung mapapansin nyo po guys ay hindi po natin gaanong makita yung ibang puno. Yan, dahil itong punla po namin na ito guys ay ang liliit. Yan, so sinasadya din po natin ito guys na ganito lang po siya kataas para pag mag-transplant po tayo ay hindi po siya madaling matumba.
Pero iba't iba din po ng diskarte tayo guys kung paano tayo magpunla. So sa akin lang, kapag nagpunla po kami dito ng para po sa tag-init na panahon ay hindi po namin ganong pinataas po yung aming punla. So gaya po nito guys, pag ganito lang po siya kalaki ay hindi po ito basta-basta na matumba. Yan, dahil mababa lang po yung pinakapuno niya. Yan, so sa pag-transplant guys ay iba't iba din po yung technique natin. So iba-iba po tayo ng diskarte kung paano po tayo mag-transplant. So itong sa akin guys, ito po yung ginagawa namin kapag nag-transplant po kami. Yan, so una po ay butasan po natin yung atin pong plastic mulch. Yan, so pagkatapos po ay lagyan po natin yun ng abono. So depende po sa inyo guys kung ano yung gagamitin nyo na abono kapag mag-transplant po kayo. So maglagay kayo ng abono guys, kunti lang, tapos isunod nyo po yung organic. So yung abono nga pala guys, yung paglagay po namin dito ay nasa 5 grams lang bawat puno. So hindi po namin yun tinutunaw. So naglagay po kami dito ng 5 grams na abono. Tapos susunod yung organic. So sa organic naman guys, depende po kung gaano karami yung gagamitin nyo. At sa organic din po guys, dahil meron na po kong naranasan na ganun. Minsan yung organic guys ay pwede po na magdala po yun ng sakit dito sa ating area. So sa organic guys, maghanap po kayo ng magandang quality ng organic. Dahil minsan po ay yung organic po, pwede po yun na magdala ng sakit dito sa ating area. Ito nga yung bagong bili po namin ito. Itong ginagamit namin dito na organic. So test po namin ito guys ngayon kung hindi po siya kakaroon ng sakit itong ating atsal.
So yun guys, pagkatapos na malagyan nyo ng organic, takpan nyo po ng lupa para yung ugat po nitong ating punla po ay hindi po yun makasaya dun sa organic na nilalagay natin. Dahil once na magkadikit po yung organic guys at saka yung ugat po nitong ating punla, maaari po itong mamatay dahil yung organic po ay mainit din po yun sa ating tanim dito sa ating punla. So mainit po yun, kaya kailangan po guys na pagkatapos natin malagyan ng abono at saka yung organic ay takpan po natin ng lupa. Tapos tsaka natin ilagay yung punla. Tapos lagyan natin ng lupa. Tapos push natin ng konti. Kailangan po guys na dito sa paglagay natin ng lupa, kailangan po ay walang singaw. Dahil pag yung ugat po nitong ating punla guys, pag merong hangin na nakapasok dun, mabilis po na mamatay yung ating punla dun. Kaya para maiwasan po yun guys, kailangan po kapag mag-transplant po tayo ay wala pong singaw. So paglagay ng punla guys, lagyan ng lupa tapos push ng konti. Pagkatapos guys ay didiligan po natin ng tubig para sumisikip po yung lupa. So katulad po nito guys, yan, so masikip po yung lupa niya dahil pagkatapos po namin dito na nag transplant, meron yan na nakasunod kaagad na nagdidilig para sumisikip po yung lupa. At sa paglagay naman ng lupa guys, ay hanggang dito po kami guys naglagay ng lupa. Kung makikita nyo po yung punla guys, meron po yung dalawang dahon sa pinakaibaba. So ang paglagay po namin ng lupa guys ay dito po yun. Hanggang dito po sa kanyang dalawang dahon sa pinakaibaba. Yan, so hanggang dyan po kami naglagay ng lupa. Yan, so merong iba guys na katulad po nito na hindi na po nakaabot yung lupa dito sa pinaka baba na dahon niya. Dahil pag magdilig po tayo guys, lalong lalo na po sa ganito na pag-transplant natin, So sa pag-transplant natin guys, so inaabot natin itong pinaka dahon niya dito sa pinakaibaba. So pag nadiligan po natin yan guys ay bumababa din po yung lupa para sumisikip. So ito po yung nangyari guys, hindi po siya nakaabot sa pinakaibaba po na dahon. So yun lang po yung pag-transplant namin guys. Yung technique po namin dito sa pag-transplant ay ganun lang po. So una, butasan natin yung plastic molds, tapos maglagay tayo ng abono. So paglagay ng abono ay nasa 5 grams lang, tapos kung meron kayong organic, isunod nyo sa paglagay nyo ng abono, tapos takpan nyo po ng kunting lupa. Huwag nyong i-direct yung punla nyo dun sa organic, baka masunog yung punla. So kailangan pagkalagay ng organic, takpan po natin ng kunting lupa, tsaka natin ilagay yung ating punla, tapos tabunan ng lupa. So sa paglagay po ng lupa guys ay ganun lang hanggang sa pinaka ibabang dahon lang po yung paglagay namin ng lupa. Tapos push natin ng konti para masara po yung mga opening doon sa lupa para hindi po madaling matuyo yung ugat ng ating punla. Pagkatapos po ay diligan po natin ng tubig. So pagkatapos po magdilig ng tubig guys ay mag-spray po tayo para hindi po kainin ng mga insekto itong mga punla natin. Dahil sa ganitong edad guys ng punla itong mga bagong transplant, so puputulin po ito ng mga insekto kapag hindi po tayo nag-spray. So kailangan po pagkatapos ng pagdilig ay mag-spray kaagad tayo para pag merong insekto po guys na pumapasok dito sa butas ay lumalabas po sila, dahil yung insecticide po na ini-spray natin ay mabaho na po yun dito sa butas para hindi po putulin itong ating mga punla. Yan, so mag-spray po tayo dun guys ng every 3 days hanggang lumalaki na po yung ating punla. Yun lang po yung pangdepensa po natin sa ating mga punla guys para hindi po putulin ng mga insekto.
Yan, so bali yun lang po muna sa ngayon guys.